Actually, dili na mo unta nako ni buhaton, pero buhaton lang nako siya. Siyempre sad, but then um kabalo ko malampasan ni Tatay Digong. No, malampasan ni niya kay daghan na siya laban na malampasan. Kabalo mo, dili na nako kailangan na state sa inyo kung unsa kalimpyo ka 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 kamaayo si Tatay Digong sa mga mga Dabawenyo. Kami sa Davao, makasuot mig expensive jewelry, no, showing my latest iPhone na walay mag magkidnap sa amoa, walay mag-snatch. But then karon, no, na ginabuhat niya kay Tatay Digong, moabot na gyapon ang panahon na ma-realize ninyo kung unsa ang iyang gibuhat na kamaayo para sa Pilipinas. Sakit sa amo na part ng mga Dabawenyo kay tungod sa ing-aning nahitabo. But then ang kabalo mi, I'm praying na ma malampasan ni niya. And ang pangutana lang nako sa inyo, kinsa ba jud ang nagapadayon sa mali ug bulok na sistema sa Pilipinas? Kinsa man jud ang nagapadayon sa korupsyon sa Pilipinas? Kinsa man gyud ang nag-allow na mahitabo ang mga dapat dili mahitabo? Kay kung ako ang inyong pangutan-on, mga mi, kita na mga botante. Kay tungod sa kita man gud mabayaran ta. Kabalo ko karon nabayaran mo. Pero wala ba mo nahuna-huna na karang kwartahan na na mula bayaran na. Kay kita mga Pilipino, ang sakit baya nato is ano ta, pag walay kwarta, magsakit ang ulo. Karon pag mahurot na, magbabulbol mo kay tungod sa atong giboto na politiko, wala na buhat ang iyang mga promises. So karon, ang pangutana nako, kinsa ang dapat i-blame ana? Hantod kanus ata, no? Hantod kanus ata na magbulag-bulagan sa mga nahitabo sa Pilipinas karon? Hantod kanus ata na magbuybuyay, mag-blame to each other? Hantod kanus a? Mao na akong pangutana sa inyo. Hantod kanus a ninyo padugayon ang sistema na bulok sa Pilipinas? Kay kung karaan yung gusto, magpabalik-balik lang ta, paulit-ulit lang ta ana. Bisag si kinsa ang molingkod na gobyerno, ato lang gyapon i-blame. Kay tungod sa kita ang nagbuhat ana. Mao na siya. Much love and God bless you. Ako, as part of O F W, I stand for Tatay Digong. God bless you all.